Nagkaloob ng libreng pagtuturo at pag-aaral ang USAID sa mga nakatira sa Bantayan Island sa lalawigan ng Cebu. May report si Andres Ocampo.
Admin at logistic team ng Basa Pilipinas ay namigay ng mga libreng teaching learning materials funded by USAID o ang United States Agency International Development sa lahat ng mga paaralang elementarya sa bayan ng Bantayan, Cebu na pinangungunahan ni Binibining Genevieve Asio, Admin and Logistic Officer ng Basa Pilipinas. Ang pagdidistribute ng mga teaching learning materials ay pinangunahan ni Binibining Asio at tinanggap ng mga punong guro at mga property teachers mula sa iba't ibang paaralan sa bayan ng Bantayan na isinagawa sa Bantayan Central School. Ito ay ang mga sumusunod na mga teaching learning materials para sa lahat ng mga guro at mga mag-aaral sa una at ikalawang baitang sa mga asignaturang English, Filipino at MTB Sinugbuanong Binisaya. Para sa mga mag-aaral, leveled readers, single dot easy and double dots difficult, mga big books, read aloud books, mga teacher's guide sa English, Filipino at MTB Sinugbuanong Binisaya. Ayon sa admin officer, ang lahat ng mga teaching learning materials na kanilang nai-deliver at naipamigay ay magagamit para sa fourth quarter ng pasukan. Andres Ocampo, Eagle News.